Hukom, Kabanatang apat hanggang Kabanatang lima. Sa mga kabanatang ito, mababasa natin ang mga sumusunod. Hukom, ikaapat na kabanata, Debora at Barak, tagumpay laban kay Sisera. Hukom, ikalimang kabanata, awit ni Debora, papuri sa tagumpay ng Diyos. Hukom, ikaapat na kabanata, sina Debora at Barak. Pagkamatay ni Ehud, muling gumawa ng kasamaan ang mga Israelita sa paningin ng Panginoon. Kaya hinayaan ng Panginoon na sakupin sila ni Haring Jabin ng Hazor, na isang hari ng mga Cananeo. Ang komander ng mga sundalo ni Jabin ay si Sisera na nakatira sa Haroshet Hagoyim. May siyam na raang karwaheng yari sa bakal si Jabin at labis niyang pinagmalupitan ang mga Israelita sa loob ng dalawampung taon. Kaya muling humingi ng tulong ang mga Israelita sa Panginoon. Nang panahong iyon, ang pinuno ng Israel ay si Debora, na isang propeta ng Diyos at asawa ni Lapidot. Kapag gustong ayusin ng mga Israelita ang kanilang mga di pagkakaunawaan, pumupunta sila kay Debora na nasa ilalim ng puno ng palma na pag-aari nito, sa pagitan ng Rama at Betel sa kabundukan ng Efraim. Isang araw, ipinatawag ni Debora si Barak na anak ni Abinoam na taga-Kadesh na sakop ng lahi ni Naphtali. Pagdating ni Barak, sinabi ni Debora sa kanya, "Inuutusan ka ng Panginoon, ang Diyos ng Israel, na kumuha ng sampung libong lalaki sa lahi ni Naphtali at Zebulun at dalhin sila sa bundok ng Tabor. Lilinlangin ko si Sisera, ang komander ng mga sundalo ni Jabin, na pumunta sa lambak ng Kishon kasama ang kanyang mga sundalo at mga karwahe. At doon pagtatagumpayin ko kayo laban sa kanila." Sinabi ni Barak kay Debora, "Pupunta ako kung sasama ka, pero kung hindi ka sasama, hindi ako pupunta." Sumagot si Debora, "Sige, sasama ako sa iyo, pero hindi mapupunta sa iyo ang karangalan dahil ipapatalo ng Panginoon si Sisera sa isang babae." Kaya sumama si Debora kay Barak at pumunta sila sa Kadesh. Doon ipinatawag ni Barak ang mga lahi ni Naphtali at ni Zebulun at sampung libong tao ang sumama sa kanya. Sumama rin sa kanya si Debora. Nang panahong iyon, si Heber na Keneo ay nagtayo ng tolda niya malapit sa puno ng terebinto sa Zaananim malapit sa Kadesh. Humiwalay siya sa ibang mga Kineo na mula sa angkan ni Hobab na bayaw ni Moises. Ngayon may nakapagsabi kay Sisera na papunta si Barak sa bundok ng Tabor. Kaya tinipon ni Sisera ang siyam na raang karwahe niyang yari sa bakal at ang lahat ng sundalo niya, at umalis sila mula sa Haroshet Hagoyim papunta sa lambak ng Kishon.
Sinabi ni Debora kay Barak, "Humanda ka, ito na ang araw na pagtatagumpayin ka ng Panginoon laban kay Sisera. Pangungunahan ka ng Panginoon." Kaya bumaba si Barak sa bundok ng Tabor kasama ng sampun libo niyang sundalo. Nang lumusob na sina Barak, nilito ng Panginoon si Sisera at ang lahat ng mga karwahe at sundalo niya. Pagkatapos tumalon si Sisera sa karwahe niya at tumakas. Hinabol nila Barak ang mga sundalo at ang mga mangangarwahe ni Sisera hanggang sa Haroshet Hagoyim at nilipol ang mga ito. Wala ni isang natira sa kanila. Si Sisera naman ay tumakas papunta sa tolda ni Jael na asawa ni Heber, dahil magkaibigan si Haring Jabin ng Hazor at ang pamilya ni Heber na Keneo. Sinalubong ni Jael si Sisera at sinabi, "Tuloy po kayo sa aking tolda at huwag kayong matakot." Kaya pumasok si Sisera sa tolda at tinakluban siya ni Jael ng kumot para itago. Sinabi ni Sisera kay Jael, "Pahingi ng tubig, uhaw na uhaw na ako." Kaya binuksan ni Jael ang balat na sisidlan ng gatas at pinainom si Sisera at pagkatapos ay itinago siyang muli. Sinabi ni Sisera, "Tumayo ka sa pintuan ng tolda. Kapag may dumating at magtanong kung may ibang tao rito, sabihin mong wala." Dahil sa sobrang pagod ni Sisera, nakatulog siya. Nang makita ni Jael na nakatulog si Sisera, kumuha siya ng martilyo at tulos ng tolda at dahan-dahang lumapit kay Sisera. Pagkatapos ibinaon niya ang tulos sa sentido ni Sisera gamit ang martilyo hanggang sa bumaon ang tulos sa lupa at namatay si Sisera. Nang dumating si Barak na naghahanap kay Sisera, sinalubong siya ni Jael at sinabi, "Halika, ipapakita ko sa iyo ang taong hinahanap mo." Pagpasok ni Barak sa tolda kasama ni Jael, nakita niya roon si Sisera na nakahandusay at patay na, at may tulos na nakabaon sa kanyang ulo. Nang araw na iyon, pinagtagumpay ng Diyos ang mga Israelita laban kay Haring Jabin na Cananeo. Patuloy nilang nilabanan si Jabin hanggang sa mapatay nila ito. Hukom ikalimang kabanata, ang awit ni Debora at ni Barak. Nang araw na iyon na sila'y nanalo, umawit si Debora at si Barak na anak ni Abinoam. Ito ang awit nila. Purihin ang Panginoon sapagkat ang mga pinuno ng Israel ay nangunang lumaban at kusang loob na sumunod ang mga mamamayan. Makinig kayong mga hari at mga pinuno, aawit ako ng mga papuri sa Panginoon ang Diyos ng Israel.
O Panginoon, nang umalis kayo sa bundok ng Seir at nang lumabas kayo sa lupain ng Edom, ang mundo'y nayanig at umulan ng malakas. Nayanig ang mga bundok sa harapan niyo, O Panginoon. Kayo ang Diyos ng Israel na nagpahayag ng inyong sarili sa bundok ng Sinai. Nang panahon ni Shamgar na anak ni Anat at ng panahon ni Jael, walang dumadaan sa mga pangunahing lansangan. Ang mga naglalakbay doon ay dumadaan sa mga liku-likong daan. Walang nagnanais tumira sa Israel. Hanggang sa dumating ka, Debora, na kinikilalang ina ng Israel. Nang sumamba ang mga Israelita sa mga bagong Diyos, dumating sa kanila ang digmaan. Pero sa apat na libong Israelita ay wala ni isang may pananggalang o sibatman. Nagagalak ang aking puso sa mga pinuno ng Israel at sa mga Israelita na masayang nagbigay ng kanilang sarili. Purihin ang Panginoon. Kayong mayayaman na nakasakay sa mga puting asno at nakaupo sa magagandang upuan nito, at kayong mga mahihirap na naglalakad lang, makinig kayo. Pakinggan niyo ang mga salaysay ng mga tao sa paligid ng mga balon. Isinasalaysay nila ang mga pagtatagumpay ng Panginoon sa pamamagitan ng kanyang mga sundalo sa Israel. Pagkatapos, nagmartsa ang mga mamamayan ng Panginoon sa may pintuan ng lungsod na nagsasabi, "Tayo na, Debora, lumakad tayo habang umaawit ng mga papuri sa Diyos. Tayo na, Barak na anak ni Abinoam, hulihin mo ang iyong mga bibihagin." Ang mga natirang buhay na mga mamamayan ng Panginoon ay kasama kong bumaba para lusubin ang mga kilala at mga makapangyarihang tao. Ang iba sa kanila ay nanggaling sa Ephraim, ang lupaing pagmamay-ari noon ng mga Amalekita, at ang iba'y mula sa lahi ni Benjamin. Sumama rin sa pakikipaglaban ang mga kapitan ng mga kawal ng Makir at ang lahi ni Zebulun. Sumama rin ang mga pinuno ng lahi ni Isakar kina Debora at Barak papunta sa lambak. Pero ang lahi naman ni Ruben ay walang pagkakaisa, kaya hindi makapagpasya kung sasama sila o hindi. O lahi ni Ruben, magpapaiwan na lang ba kayo kasama ng mga tupa? Gusto niyo lang bang makinig sa pagtawag ng mga tagapagbantay ng kanilang mga tupa? Wala talaga kayong pagkakaisa, kaya hindi kayo makapagpasya kung ano ang dapat ninyong gawin. Nagpaiwan din ang lahi ni Gad sa silangan ng Jordan, at ang lahi ni Dan naman ay nagpaiwan sa trabaho nila sa mga barko. Ang lahi ni Asher naman ay nagpaiwan sa tinitirhan nila sa tabi ng dagat. Pero itinaya ng lahi nina Zebulun at Naphtali ang kanilang buhay sa pakikipaglaban.
Dumating ang mga haring Cananeo at nakipaglaban sa mga Israelita sa taanak na nasa tabi ng ilog ng Megiddo. Pero kahit isang pilak ay wala silang nasamsam. Hindi lang ang Israel ang nakipaglaban kay Sisera, kundi pati rin ang mga bituin. Inanod sila sa lambak ng Kishon, ang napakatagal ng lambak. Magpapatuloy ako sa pakikipaglaban sa pamamagitan ng lakas ng Panginoon. At ngayon, maririnig ang yabag ng mga paa ng mga kabayo. Pagkatapos sinabi ng anghel ng Panginoon, "Sumpain ang Meroz, sumpain kayong mga naninirahan dito, dahil hindi kayo tumulong nang makipaglaban ang Panginoon sa mga makapangyarihang tao." Higit na mapalad si Jael na asawa ni Heber na Keneo kaysa sa lahat ng babae na nakatira sa mga tolda. Nang humingi ng tubig si Sisera, gatas ang kanyang ibinigay na nakalagay sa mamahaling sisidlan. Pagkatapos kumuha siya ng martilyo at tulos ng tolda at ipinukpok sa sentido ni Sisera. At namatay si Sisera na nakahandusay sa paanan ni Jael. Nakamasid sa bintana ang ina ni Sisera na hindi mapakali at nagtatanong kung bakit hindi pa dumadating ang kanyang anak. Sumagot ang mga pinakamatalino sa kanyang mga kababaihan at ito rin ang paulit-ulit niyang sinasabi sa kanyang sarili. Baka natagalan sila sa pangunguha at paghahati ng mga bagay na nasamsam nila sa kanilang mga kalaban. Isa o dalawang babae para sa bawat sundalo, mamahaling damit para kay Sisera, at binurdahang damit na napakaganda para sa akin. Kaya malipol sana ang lahat ng kalaban mo, O Panginoon. Pero ang mga nagmamahal sana sa inyo ay matulad sana sa pagsikat ng araw na sobrang liwanag. At nagkaroon ng kapayapaan sa Israel sa loob ng apatnapung taon.